Nagtataka ang social media personality at motivational speaker na si Rendon Labador sa pagkakatanggal ng kanyang TikTok account. Base sa kanyang Instagram post screenshot ay ang mismong TikTok Philippines ang nagtanggal ng kanyang account. Nagkaroon ng multiple community violation si Rendon at hindi rin naman inisa-isa ang mga ito. Ayon sa kanya, kung kailan daw may nagboboses sa mga tao na walang kakayanan na ipaglaban ang sarili ay tsaka pa siya na banned, at ang dami-daming kabastusan at kahayupan sa TikTok ay hindi naman daw ito tinanggal. Bukod pa rito ay ipinagtataka rin niya kung bakit natutuwa pa ang netizen sa sinapit ng kanyang TikTok account. Ayon dito, bakit ang daming masaya na binura ako sa TikTok, kung may sama ng loob kayo sa akin pakisabi para alam ko, dagdag pa niya, kailangan ko pa bang sumayaw na nakahubad para ibalik ni TikTok ang account ko?
Naibahagi rin ni Rendon na, at risk, na rin daw ang kanyang Facebook account dahil sa pag-post nito ukol sa TikTok account niya. Ilang beses na rin daw nag-warning ang Meta sa kanya kontra harassment at bullying. Kapansin-pansin nga ang mga comment sa social media na naging masaya ang karamihan sa nangyari sa TikTok ni Rendon. Gusto pa nga ng marami na lahat ng kanyang social media accounts ay mawala na rin o siya mismo ay mawala na rin daw. Nakilala at sumikat si Rendon Labador sa social media dahil sa matapang at walang awat na pagpuna sa mga kilalang personalidad na ayon sa kanya ay mali ang ginagawa nito. Ilan dito ay sina Michael V, Lea Salonga, Vice Ganda at Ion Perez. Naging maingay rin siya sa paghahain niya ng kanyang motivational rice na nagkakahalagang isang daang piso ang bawat serve. Tampulan na nga ng bash itong si Rendon, subalit hindi ito nagpaawat at pinaninindigan niya na siya ang tama at sila ang mali. Pinutakti rin ng bash si Rendon noong nag-guest ito sa One News kung saan sinasabi niya na wala siyang pinagsisihan sa mga post niya at pwede naman daw mag-apologize kung nagkamali siya.
Ngunit kahit kailan ay hindi pa ito humingi ng paumanhin sa sinuman na binanatan niya.
Kilala rin si Rendon na sawsawero dahil lahat na lang ng napapansin niya ay pinapuna at hinahanapan ng mali. Kung pagbabasehan ang netizens ay marami nga ang may ayaw sa pag-uugali ni Rendon na di umano ay kulang sa pansin, fame whore at pathetic. Sa lahat din na binanatan niya na celebrities ay wala naman ni isa nito ang pumatol sa kanya.
Tila yata itong si Rendon ay ginagawa lahat upang mapansin kahit puro negatibo na ang pinagsasabi nito, upang makilala at kumita kaya. Hindi rin maganda sa isang tao na sumikat dahil sa negatibong pamamaraan. Marami ring netizens ang naghahagad na tuluyan na nga na bumagsak itong si Rendon dahil isa siyang toxic sa social media. Naging usap-usapan rin ang mga post ni Rendon kung saan namimigay siya ng pagkain sa mga bata, pero marami rin ang nagtaas ng kilay dahil panibagong photo ops na naman daw ito ni Rendon.
Sa kabuuan ay wala talagang magandang halimbawa itong si Rendon kundi puro kanegahan. Tama naman na may magboses para ipaglaban ang sarili subalit sumobra naman yata itong si Rendon. Sana mahimasmasan na ang taong ito na huwag basta-basta magbigay ng komento na hindi nag-iisip ng maraming beses kung ito ba ay naayon o mas magpapalala pa sa sitwasyon.